Aries, ako ay nalulungkot at naiinggit pag nakakakita ako ng iba, na may nahahalikan at naaakap na iniibig. Ang numero ay number 17, ang aking dalangin, ay makatagpo na ng may magmamahal sa akin, na tunay kong pasasayahin, at aalayan ng kaligayahan. Ang numero ay number 18, sa aking pag-ibig, at sa huweteng nabigay gabay ng liwanag ng buwan, sa umagang bola ay number 25 at number 11, sa hapong bola ay number 19 at number 15, at sa gabing bola ay number 9 at number 25. Taurus, ako ay nalulungkot at naiinggit pag nakakakita ako ng iba, na may nahahalikan at naaakap na iniibig. Ang numero ay number 27, ang aking dalangin, ay makatagpo na ng may magmamahal sa akin, na tunay kong pasasayahin, at aalayan ng kaligayahan. Ang numero ay number 10, sa aking pag-ibig, at sa huweteng nabigay gabay ng liwanag ng buwan, sa umagang bola ay number 24 at number 21, sa hapong bola ay number 11 at number 19, at sa gabing bola ay number 16 at number 27. Gemini, ako ay nalulungkot at naiinggit pag nakakakita ako ng iba, na may nahahalikan at naaakap na iniibig. Ang numero ay number 7, ang aking dalangin, ay makatagpo na ng may magmamahal sa akin, na tunay kong pasasayahin, at aalayan ng kaligayahan. Ang numero ay number 14, sa aking pag-ibig, at sa huweteng nabigay gabay ng sikat ng araw, sa umagang bola ay number 21 at number 14, sa hapong bola ay number 25 at number 15, at sa gabing bola ay number 24 at number 9. Cancer, ako ay nalulungkot at naiinggit pag nakakakita ako ng iba, na may nahahalikan at naaakap na iniibig. Ang numero ay number 19, ang aking dalangin, ay makatagpo na ng may magmamahal sa akin, na tunay kong pasasayahin, at aalayan ng kaligayahan, ang numero ay number 28, sa aking pag-ibig, at sa huweteng nabigay gabay ng liwanag ng buwan, sa umagang bola ay number 8 at number 22, sa hapong bola ay number 15 at number 13, at sa gabing bola ay number 20 at number 19. Leo, ako ay nalulungkot at naiinggit pag nakakakita ako ng iba, na may nahahalikan at naaakap na iniibig, ang numero ay number 15, ang aking dalangin ay makatagpo na ng may magmamahal sa akin, na tunay kong pasasayahin, at aalayan ng kaligayahan, ang numero ay number 28, sa aking pag-ibig, at sa huweteng nabigay gabay ng mga bituin, sa umagang bola ay number 20 at number 25, sa hapong bola ay number 19 at number 16, at sa gabing bola ay number 10 at number 26. Virgo, ako ay nalulungkot at naiinggit pag nakakakita ako ng iba, na may nahahalikan at naaakap na iniibig, ang numero ay number 14, ang aking dalangin ay makatagpo na ng may magmamahal sa akin, na tunay kong pasasayahin, at aalayan ng kaligayahan, ang numero ay number 19, sa aking pag-ibig, at sa huweteng nabigay gabay ng mga bituin, sa umagang bola ay number 8 at number 19, sa hapong bola ay number 2 at number 15, at sa gabing bola ay number 22 at number 13.
Libra, sa buhay ay laging may maganda, at may PG subok, kaya dapat ay gugulin ang buhay na masaya, hanggat may ligaya, at maging maingat sa panahon ng PG subok, dahil sa huli ay kaligayahan na tunay ang makukuha. At sa 2-digit number games ay number 12 at number 10, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 19, number 31, number 20, number 47, number 13, at number 5, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 2, number 5 at number 6.
Scorpio, sa buhay ay laging may maganda, at may pagsubok kaya dapat ay gugulin ang buhay na masaya, hanggat may ligaya, at maging maingat sa panahon ng pagsubok, dahil sa huli ay kaligayahan na tunay ang makukuha, at sa 2-digit number games ay number 10 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 5, number 14, number 36, number 29, number 20, at number 37, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 5.
Sagittarius, sa buhay ay laging may maganda, at may pagsubok kaya dapat ay gugulin ang buhay na masaya, hangga't may ligaya, at maging maingat sa panahon ng pagsubok, dahil sa huli ay kaligayahan na tunay ang makukuha, at sa 2-digit number games ay number 6 at number 18, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 25, number 28, number 3, number 37, number 12, at number 42, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 2, number 5 at number 6. Capricorn, sa buhay ay laging may maganda, at may pagsubok kaya dapat ay gugulin ang buhay na masaya, hangga't may ligaya, at maging maingat sa panahon ng pagsubok, dahil sa huli ay kaligayahan na tunay ang makukuha, at sa 2-digit number games ay number 18 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 43, number 22, number 31, number 8, number 29, at number 15, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 2, number 4 at number 5. Aquarius, sa buhay ay laging may maganda, at may pagsubok kaya dapat ay gugulin ang buhay na masaya, hangga't may ligaya, at maging maingat sa panahon ng pagsubok, dahil sa huli ay kaligayahan na tunay ang makukuha, at sa 2-digit number games ay number 17 at number 14, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 15, number 31, number 23, number 30, number 46, at number 4, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 2, number 3 at number 6.
Pisces, sa buhay ay laging may maganda, at may subok, kaya dapat ay gugulin ang buhay na masaya, hangga't may ligaya, at maging maingat sa panahon ng subok, dahil sa huli ay kaligayahan na tunay ang makukuha. At sa 2-digit number games ay number 16 at number 8, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 45, number 33, number 13, number 27, at number 2, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 3, number 1 at number 5.